Ang Department of Information and Communications Technology o D I C T nakahanda na para sa epektong dulot ng Super Typhoon Nando. Ang kagawaran naman nakamonitor sa mga telecommunications uh, services para matiyak na maunsa ito di maunsami. At iba pang mga balita, tinutukan naman ni Bombo Grant Hilario.
Tiniyak ng Department of Information and Communications Technology ang kanilang pagiging handa sa epektong dulot ng Super Typhoon Nando. Siniguro ng kasalukuyang kalihim ng kagawaran na si Secretary Henry Rhoel Aguda na sila ay nakaalerto at nakabantay sa hagupit ng bagyo. Aniyay, inactivate na nila ang Government Emergency Communication Systems bilang tugon sa posibleng pinsala lalo na sa linya ng komunikasyon. Habang nakadeploy na rin ang nasa labing limang Mobile Operations Vehicle for Emergencies nito bilang bahagi sa pagtugon kung sakali man. Kaya't inihayag pa ng kalihim na patuloy ang monitoring ng kagawaran upang hindi matigil o maunsami ang serbisyong hatid ng iba't ibang mga telecommunications. Makakaasa muna ang publiko na magpapatuloy pa rin ang serbisyo sa kabila ng posibleng maging epekto o hagupit ng bagyo. Kaugnay niyan, ating pakinggan si Secretary Henry Rhoel Aguda, ang kalihim ng Department of Information and Communications Technology.
Ayan, ayan, ma-activate na yung ano natin, uh, D E C, J E X na tinatawag natin. Uh, and we will take the lead of the National Risk Reduction Management uh, uh, Team. And uh, ano na yan, subok na yan. Uh, two months ago, nasubok po natin yan. Nakita nyo naman lahat ng mga cell services up and running. And makakaasa po kayo. Uh, nakatutok ang D I C T sa mga telco to make sure that their services are available during uh, the typhoon. So ready po tayo dyan. Hindi lang yan, yung mga labing lima ba na mobile telecoms uh, vehicles namin, naka-standby na rin po.
Bombo Dennis, Bombo Victor, sa naging pag-ikot naman ng Bombo Radyo sa lungsod ng Maynila, kapansin-pansin ang pagbagsak ng tubig ulan na sinabayan pa ng bahagyang paghagupit ng ilang malalakas na hangin. Ang ilang kalsada sa Taft Avenue, bahagi ng Quirino at United Nations, ay may mangilan-ngilan na iipong tubig na siyang nagdudulot ng pagbaha buhat ng pag-ulan. Samantala, sa naganap namang gulo sa Maynila kagabi kasabay ng malawakang anti-corruption rally, inihayag ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center na mayroon na itong grupong iniimbestigahan. Ayon kay Acting Executive Director Renato Aboy Paraiso, kanilang tinututukan ang Black Mask Movement na siyang kabilang umano sa mga nanggulo at pati na rin sa insidente ng hacking. Makikipag-ugnayan anya raw sila sa Philippine National Police upang makumpirma at maberipika ang impormasyon patungkol sa grupo. Kaugnay niyan, atin naman pakinggan si uh, Acting Executive Director Renato Aboy Paraiso ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center.
Actually, this is an interesting thing. Na-monitor ho natin yung black mask uh, movement sa Apparently sa Mendiola rin. Uh, these are a collective of uh, apparently hackers uh, na sumama ho do sa rally at uh, nakisama ho do sa panggugulo. Nakita ho natin yung flag nila at saka yung insignia nila. So we will be closely working with the P N P A C G at uh, the P N P, P N P in general para ho ma makapagbigay uh, tayo, uh, matukoy natin kung sila ba ho ay.
So dito'y tiniyak ng naturang ahensya na mayroong kapasidad silang matukoy ang pagkakakilanlan pa ng mga individual na nakikiisa o nakiisa sa panggugulo. Ibinahagi ni Acting Executive Director Renato Aboy Paraiso sa pamamagitan ng kanilang facial recognition ay kayang malaman at makilala ang mga ito gamit ang makokolektang pang mga videos. Kaugnay niyan, ating muling balikan ang tinig ni Acting Executive Director Renato Aboy Paraiso.
So tama ho, may capability ho tayo to do facial recognition ho, both the D I C T and the P N P as well as the N B I. We have the tools and the system. So kaya nga ho, uh, nagre-request tayo for the raw data ho ng mga uh, kaibigan natin sa media. Kasi uh, sa pag-monitor natin, marami ho sa kanila, although nakataklob yung mga mukha nila, marami rin ho sa kanila yung uh, kusang nagpakita sa camera at uh, nag, uh, nag-reveal ng kanilang mga mukha.
Live mula dito sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.